Hello, hello, hello. Ayan. Babalik po si MERZ TV Vlog. Bakit ako nakapayong? Bakit nga ba ako nakapayong, guys? Yan kasi nga umuulan dito sa Hong Kong ngayon. Time check is 11:45. Ayan nga guys, magsusundo na ako. Ayan, naka-jacket ako na. Ayan guys. Naka-jacket. Alam niyo na yan guys, yung logo na yan. Diba? Sa atin yan, Pilipinas na yan. Siyempre, tinatangkilik natin ang mga gawa ng Pilipinas dahil isa tayong OFW. So yun, dito ako maglalakad. <laughs> Dito ako banda. Mamaya na ako tatawid doon. <laughs> So yun nga guys, yung alaga ko kasi is Catholic school siya. So dito ako malapit sa my church. Sir, church yan, malapit sa kanilang church yun, yung school nila. So yun, alam niyo naman, kita niyo naman guys, nagtsinelas na ako at alam niyo ba kung ano yung bitbit ko? <laughs> May ulam. Kasi nagbigay si Lolo. Mapakabait na Lolo yan. Ever since, grabe. <laughs> Teka lang. <laughs> Ano, nilagyan ko ng plastic yung loob niya para hindi mabasa, di ba? May ulam na, tapos nagbigay pa siya ng maraming bagong damit na Mark Spencer pa. Kasi alam ko pag nagbibigay <laughs> yan, maluwag sa kanya. Maluwag sa kanya. So yun. <laughs> Binibigay niya sa akin. Bigay ko daw sa aking husband, sabi niya. <laughs> Ang dami niyang puro ano, Mark Spencer na ano, na bigay sa akin. Puro mga bago guys. Kasi nga, pag hindi ano yan, nabili niya, ay grabe pa naman, mahal pa naman dito guys. Pag nabili niya kasi, hindi na yan nagbabalik. Hindi na niya yan binabalik. Kasi alam <laughs> niya na nandito ako. Lahat yan gamit niya yan guys. Mga Timberland, mga ganyan, mga branded yan guys. Sa totoo lang guys, bibili lang ako ng sale na branded pag yung kailangan-kailangan ko, tsaka yung gusto ko ba na damit, di ba? Doon lang ako <laughs> bibili. Pero yung sasabihin mong ano, sasabihin mong bibili ako ng as in, no, no, never ako makapabili ng ganon. Siguro yung kailangan-kailangan ko lang sa, katulad ng sapatos, ganon. Siyempre kailangan ko ng sapatos. So, need kong bumili ng branded kasi nga, pag hindi branded kasi yung sapatos ko guys, hindi ano sa akin, parang hindi ako komportable kasi minsan hindi talaga yung size ko na size 37, minsan bitin o kaya yun bang ano tawag doon? Ah, hindi, basta hindi ako komportable kasi sa paglalakad lang. Kasi gusto ko soft yung pinakailalim niya. Kasi yun ga guys, yun po yung gustong gusto ko kahit na medyo alam mo na something medyo mahal, pero nagtatagal, di ba? Parang relasyon lang na nagtatagal, <laughs> di ba? May hugot si Char, Char lang. So yun nga guys, alam nyo guys, 2018 pa yung Tiger ko, hanggang ngayon buhay na buhay pa. O see, di ba? $800 yun guys. Unang-una pa lang na bagsak pa lang ng Tiger dito yan. Nakabili na ako. Yes, yung Tiger na sapatos. Yun. So yun, nakabili ako nun guys. Hanggang ngayon buhay na buhay pa. At ang ganda pa ng swelas. Alam mo kung ano yung maunang masira? Yung ano niya, yung pinakabalot niya. Pero okay pa rin sa all right. Sa totoo lang, kahit na may punit ng konti. As in, kasi nilalaban ko yun guys eh. So yun, <clears throat> nagtagal talaga. Nagtagal talaga sa akin yun hanggang ngayon. Ginagamit ko pa, lalo na pag summer na summer. Ayun, ang ganda pa rin ng swelas. Ang ganda-ganda pa rin ng swelas, grabe. So yun nga kay mga ka-OFW, di ba? Sa pagtitipid lang, di ba? Kailangan natin yun. Kasi marami tayong pinag-aaral. At yan, nakapagpatapos na tayo ng, ano, ng Junakis. <laughs> Nakapagpatapos na ako ng dalawang Junakis na college, di ba? So yun, kailangan natin magtipid-tipid kahit na ng ganyan, di ba? Siyempre, pag negosyo na natin yun, di ba? Pag mag-for good na tayo, malapit na ako mag-for good. Ay, see you Philippines. Pero guys, alam nyo guys, <laughs> hindi naman ako na-homesick kasi nga lagi naman ako nagbabakasyon. Kababakasyon ko lang nung August, nitong August lang, ng 1 week. 1 week, katapusan ng <laughs> August, 1 week lang ako sa Pinas. And then, after 4 months, January ulit, uwi ulit ako. 6 days lang ako sa Pilipinas. O see, di ba? So, hindi ako na homesick, hindi ako na ano, kasi nga, syempre, nauwi din ako ng Pilipinas. So, yun. Nasa pagdadala na lang yun, guys. Sabi nila, oh, ba't ka uwi-uwi, uwi ng uwi? Eh, dapat nga, di ba, every contract, dapat doon ka lang uwi. Pero ako naman kasi never akong nag-ano ng gano'n. Kasi nga, syempre, parang ano mo na rin yun eh, choice mo rin kasi nga kayang-kaya mo naman siyang i-ano yung sarili mo na kaya mo bumili ng ticket. Kumbaga, syempre kung talagang nagtitipid ka, di ba? Oh, may paraan naman, di ba? Sabihin niyo naman, ang mahal kaya ng pamasahe, di ba? Ang mahal daw ng pamasahe. Oo, mahal nga ang pamasahe. Pero nasa nagdadala lang yan, guys. Kasi sabi nila sa akin, marami nagsasabi sa akin na, uwi ka na naman, ano, pamasahe mo. Siyempre, pamasahe ko kasi every 2 years lang naman yan binabayaran ng employer, yung aming mga ticket, di ba? Yung back and forth na ticket. So, yun. Para sa akin naman kasi, kahit na 3 times ako umuwi o 4 times ako umuwi month, every year, caring-carry. Kasi nga guys, alam niyo yung ginagawa ko para tipid tips, para makamura sa plane ticket. Mag-book ka 6 months before or 1 year ng ano, bago ka mag-flight, kung anong gusto mong date na mag-flight, ganon. Depende kasi yun guys eh. Pwede ka na magpa-book agad-agad.
Kasi mas mura guys, mas mura. Meron pa nga dyan, nakapag-ticket pa ako ng $700, $900, $100, $1,000. O, di ba? Pero yung iba, pag nag-uwi sila, once lang sila umuwi. Pero ang mahal ng pamasahe nila, 3,000, 2,000 plus, mga ganon-ganon, o, di ba? Eh ako na-enjoy ko kasi nga, alam nyo guys, na-enjoy ko talaga kasi alam nyo kung bakit? Kasi nakakauwi ako, hindi ako na homesick, hindi ako na ano, kasi nga, caring-carry ko yung pamasahe pa lang. Kahit sa aking pamasahe yun, caring-carry ko yun guys. Nasa pagdadala lang yan eh, nasa pagmamanis lang yan. Magpabook ka ng mas maaga, mas mura. So yun guys, ganun ginagawa ko. Alam nyo, bago ako umuwi na nung August is siguro April, May nag-book ako, tapos August ang uwi ko. Tapos, nung August pa lang, hindi pa ako nakakaalis, nag-book ulit ako ng isang ano pa. Bago ko umalis, dalawa yung plane ticket ko ang nakabook. O see, di ba? Kasi mura. Mas mura kasi pag nag-book ka ng early. Kaysa naman yung magbo-book ka, next week uwi ka na, di ba? Mahal talaga yun, di ba? Yun nga guys, sundin nyo yung sinasabi ko sa inyo, kung paano kayo makauwi at makatipid kayo ng pamasahe nyo sa eroplano. Mag-book ng mas maaga, mag-book ng matagal bago yung flight nyo. So yun nga guys, yun po yung technique ko dyan. Kaya nakakaipon pa rin ako. Sabi nila, buti ka pa may pera, di ba? Pare-parehas naman tayo ng sahod eh. Yung iba pa nga, mas malaki pa nga yung sahod nila kaysa akin eh. Di ba? Ako, stay lang ako sa minimum guys. Nasa pagdadala lang yan guys, sa totoo lang. Alam mo niyo yung makaiba kong mga kasamahan dito? May 5,500, may 6,000, may 7,000 na yung kanilang sahod. Ako minimum lang ako guys, 4,630 lang ako. Pag nag-recontract ulit ako, 4,870 na. Pero syempre, naisip ko na hindi habang buhay na nandito ako sa ibang bansa, syempre kailangan ko rin magpahinga. At saka may nararamdaman din kasi ako. So, kailangan ko na rin magpahinga. Hindi naman sa magpahinga na sinasabi na magpahinga talaga na wala ka nang gagawin, di ba? Syempre, may kikilos pa rin ako kasi kailangan ko rin ng katawan ko yun, eh, yung ikikilos ko yung katawan ko na hindi basta ako po upo-upo lang dyan, ganon-ganon. Hindi po yun ang target ko guys. Ako isang tindera. Pag nauwi ako sa Pilipinas, ako isang tindera guys. Tindera po kami ng aking, kami pong mag-asawa, tindera po kami. Tindera, tindero po kami. Hindi po kami yung, ano, yung, hindi po ako yung uuwi lang na naupo-upo ganon, hindi. As in talagang hands-on po kami sa aming tindahan. So yun nga guys, yun po yung sinasabi ko sa inyo guys. Ako'y kumikita rito bilang isang OFW, nakapagpatapos na ako ng dalawang anak ng college at nag-work ng isa. Sa awa ng Diyos, wala pa namang asawa. So yun, okay sa all right, tumutulong naman sila sa mga bills namin, sa bahay, pangkain, ganun, kung ano man, ano, di ba, sharing, nag-share-share lang din sila. Kasi marunong din silang humawak ng kanilang kaperahan, hindi naman sila yung ganun na gastador. Sa totoo lang guys. So yun nga guys, bilang isang OFW, Lagi po tayong marunong magtipid. Yun nga guys, sinasabi nila sa akin na hindi ka man nagtitipid, 'di ba? Hindi lang nila alam. O see, 'di ba? Bakit ako nakapag-ipon, 'di ba? Ano yun? Ano yung pera ko? Hindi ako nasasagad guys ng pera. Sa totoo lang, hindi ako nagmamayabang, ano? Hindi ako nagmamayabang, 'di ba? Sa totoo lang guys, yung ano, yung sinasabi ko sa inyo na yung kaibigan ko, yung mga iba, basta may kaibigan talaga ako na malaki ang sahod ha, pero wag ka. Wag ka talaga guys, wag ka. Kasi nga hindi sila marunong magtipid, 'di ba? Kahit napapanood nila to, sa totoo lang guys, hindi, bahala sila kung matamaan sila o matamaan. Basta sinasabi ko, kung hanggang dito lang yung ano kaya ko, at saka yung kunwari yung pangkain ko ganun, hanggang dito lang ako, ganun lang ako, ganun lang yun talaga. Hindi ako nag-e-exist sa mga ganung pagkain. Sa totoo lang guys. So yun, aakyat ako dun sa taas at <laughs> susundin ko yung alaga ko at ayun nga, di ba may pasalubong na naman ako sa aking husband ngayon. Naku, Mark and Spencer pa, ewan ko kung ilan ito, parang 6, 7 yata yung mga bago niyang damit, o di ba? Sana pera na lang. Ang laki pera kaya to guys. Alam niyo kung magkano ang isang ganito, yung isang polo. Mamaya share ko sa inyo guys. Ilalagay ko dyan sa clip. I-clip ko yun sa kung ano yun. Grabe, bago talaga guys. Bago. Diyos ko, sana pera na lang, pera na lang. Naging bato pa. Pero okay lang yun guys, kasi bigay lang naman yun. Tsaka magagamit din naman yun, di ba? So mamaya i-clip ko yan dyan guys, kung na, paano at ano ang binigay niya sa akin. Mga polo, mga long sleeve. Pwede ko pang maisuot guys. Sa totoo lang, pwede ko pang maisuot kasi nga winter dito, di ba? Winter tsaka Mark Spencer yun guys. Ano ka po, di ba? Hindi ako bibili ng ganun kamahal. Diyos ko po. Alam ko ang presyo ng Mark Spencer dito guys, ang mahal. Diyos ko. Nasa $300 to $400 ang isang piraso. So yun, mamaya ko guys, ichichika sa inyo. Grabe. Mamaya, i-clip ko na lang yan dito, ha? Sige, dyan lang kayo. Dyan lang kayo, magsusundo na ako doon. Kasi doon yan, no? Dito yun yung school nila. Yan. Hindi kasi ako pwedeng ano, yan. Yan. Ito kasi yan, church ko kasi yan, eh, church. Yan, church. Mamaya na lang ulit tayo mag-usap. So, ayun nga guys, nandito na ako sa bahay. Ayan, yung binigay ni Lolo kanina. Ito. Ano siya guys? Small. Small siya, oh. Di ba ang ganda? Mark Spencer po yan. Mark Spencer. Ayan, di ba ang ganda? Oh, see? Ayan. Ito naman isa. Ayan guys. Di ba ang ganda guys? Ayan guys, oh. Mark Spencer po yan.
Ito naman, may long sleeve din guys. May long sleeve din. Ayan o. Mark Spencer din yan guys. Ayan. See? Ito guys, usong-uso to ngayon guys. Ang mahal na ito guys, Mark Spencer. Sa totoo lang guys. Ayan o. Meron pang isang kulay. Yan guys oh. Small po yan. Ang size po niyan is small. So, pwede rin sa akin. Pwede rin magkasya rin sa akin. Kasi dito guys may winter. So, pwedeng pwede rin yan sa akin. Ayan nga guys. <laughs> Diba? Jackpot po tayo dyan guys. Kasi ang mahal-mahal nito guys. Sa totoo lang. Ang mahal po nito guys. Itong ganitong klaseng style at saka yung tela niya guys. Grabe. Branded po siya guys. Ito. Napakabait ni Lolo. Siya po rin po yung nagbibigay ng allowance ko po. Ayan. Siya po yung nagbibigay ng allowance ko din. Nagbibigay pa siya ng mga damit na ganito na hindi niya nagamit. Meron din mga shoes na hindi niya nagamit na iuwi ko rin yan guys. Na sabi niya, give to your husband, sabi niya. So, yun guys. Ang dami kong natipid guys. Grabe, diba? Imbis na bibili ako ng pasalubong ko para sa kanya. Hindi na guys kasi nga mas mahal pa. Diba? Mas mahal pa. Pero syempre, binilang ko rin siya ng pasalubong kahit papaano, diba? Kahit na mamurahin sa akin yung binili ko. Pero okay na rin yun sa alright. At least, ang mindset ko is nakatipid ako, diba? Dahil sa bigay ni Lolo na mga hindi naman niya ginamit. Kasi nga, lumilit yung kanyang katawan. So, kailangan niya sigurong medyo maano, maghanap pa ng, alam niyo guys, bago lang siya guys, hindi pa talaga nagamit. Siguro tinanggal lang yung tag niya. Tingnan niyo, hindi ko nakita sa kanyang ginamit niya to guys. Hindi. So yun, grabe. Sobrang, sobrang tipid talaga ako guys. So yun nga guys, pag may nagbibigay sa inyo at hindi naman nagamit at slight use lang, okay sa alright yan guys. Pwede nyo ipack, ilagay sa box nyo, di ba? Ganun lang yun guys, paano makatipid ang isang OFW na hindi naman na kailangan bumili at pinagbibigay naman. Sige, tanggapin lang natin. Basta binigay lang, di ba? Tanggap lang ng tanggap. <laughs> Ganun lang po yun guys, ang mindset ng mga OFW na branded, kung gustong branded, tapos wala rin palang pera. O sige, hanggang dito na lang. Bye-bye! Paalam!